Ano ba naramdaman mo?
Hindi nung 'di ba galing ako dito, nung gabi nanaginip ako ng parang pababa lang ako ng parang palusong ganyan.
Mm.
Ta's nandun siya sa nakantay siya ta's binabato niya ako ng mga parang inaasar niya ako, binabato niya ako ng mga prutas, lahat yun bilog.
Mm.
Tapos nung super lapit ko na sa kanya, parang inanuhan ko siya nung holy water nga, yung ininom ko.
Mm.
Kasi ganyan yung ano, eh, oo, yung lalagyan.
Yung lalagyan. Yan na yan mismo.
Oo, tapos, eh, 'di ba madilim, tapos nung inaano ko siya, parang nilaban ko sa kanya yung holy water, nung naubos na ako naman hinabol niya, ta's ginising ako ni mama.
Holy water natin. Ba't ka tumakbo? Pwede mong tagain yun.
Hindi kasi naubos nga yung holy water ko.
Oo, eh, kung tinaga mo, <laughs> hindi tubig. Oo nga, pwede mo tagain yun. Hampasin mo.
Hindi, ano siya, eh, hindi kumbaga parang pangit, eh.
Takot nga yun, takot. Malaki ba? Malaki? Nakakatakot.
Payat, payat na hindi ko malaman ang mukha.
Nakakatakot. Pikit ka lang. Tingnan natin kung nasa katawan mo. Pero pag wala, hindi ko papapasukin. Ano? Turuan na lang kita. Apoy. Kidlat. Bar! Wala na. Wala na sa katawan mo.
Wala. Pero nung ano, nung Linggo na nagsimba kami parang ibang pakiramdam ko.
Magugulo na lang yan. Nahilo ka ulit.
Hindi, parang
Gumaan na.
hindi po, yung kabado ako gano'n.
Tulog. Tutulog-tulog lang yan. Painumin mo. Ah, kinakabahan ka. Di, meron pa yan. Tatago lang yan. Hanapin ko ha. Dito, parang ulo mo. Labas. Bilis. Sa ngalan ng Panginoong Jesus. Gumagambala sa iyo, magsilabas kayo ngayon din. Sinyalis ng may sapi, nagugupit ng sariling bangs.
Grabe.
Ano? Sinyalis yun. Masag ang ano mo. Nagugupit ng sarili niyang bangs na.
Siya nagupit. Ayaw.
Di ma'am, isa, ano yun, sign ng stress. Ba't ka na-stress? Pikit, dali.
Hindi naman.
Pikit.
Sabi ko, ako magugupit, ayaw.
Nagugupit ka talaga kayo. At kung hindi, garni din ang mangyayari.
Hindi, since talaga ako talaga nagupit ng buhok niya. Tapos, nang umuwi na ako, siya ba, gabi pa naman naggupit? Eh, bangs na.
Kuha nga kayong tubig, titingnan natin sa tubig. I-trigger natin sa tubig. Yung pakiramdam mo ngayon, hindi katulad nakaraan na mainit, para sinusunog.
Hindi, ngayon po kinakabahan nga ako, eh.
Kaba lang.
Oo, pero hindi yung gaya dati na super kaba na ganyan. Ta's kapag
Nagka?
nagdadasal ako parang name-mental block ako.
Diablo pa natin yan. Anong kadumihan mo? Ano ga? Tutulog ka na diyan, diablo ka! Neng, balik. Sige na.
Naantok ka?
Painumin yung tubig. Nangihina yan dito. Baka nag-aral ng Latin yan. Tanungin nyo nga.
Nag-aaral ka doon ng Latin.
Nag-aral ka naman gayon, dati. O kung ngayon. Yun. Sino nagturo sa iyo? Sino nagturo? Sabi yung isa mo. Ano?
Tinatanong lang.
Sunugin mo lahat yan, Neng, ha? Kung saan mo nabasa, ha?
Siguro yung ano, dahil meron daw manggagamot sa amin. Siya ang bata pa, pinagagawa ng panapal, siya ang pinagsusulat.
Siya.
Ay, lula ko, lula.
Ay, di inaral niya, hindi kinaya. Oh, lula mo pala eh. Ayaw mo pa umamin kanina eh.
Hindi yung ano, yung lula ko sa...
Diablo yan. Nagagalit tuloy ang diablo. Hindi kaya kita sa impyerno.
Ang sabi niya kanina, ayaw ko lumabas sa katawan na to.
Yan isa kakasulat niya no Latin na yun.
Ayaw daw, ayaw niya isuot.
Baka binasa niya yan. Nag-interest iyan. Ganyan talaga. Baka gusto mag-aral eh, nagkagayan. Baka ikay gayon din.
Ano sabi niya sa akin dati nung bata pa yun, Mama, ako ang katawan sa tiyan mo.
Nagmumukbang lang lagi ano. Ayun.
Tatakutin nga ako.
Ano, anong naramdaman nang ininom mo yan?
Wala, mainit pa rin.
Mainit. So meron pa.
Bakit ka?
Oh, ilisan mo yan! Hindi para sa iyan! Dasal ka sa Panginoon, sabi mo iligtas ka sa diablo.
Hindi kaya malabanan yan eh.
Ilisarin mo na raw yan.
Hindi yan, yung anak niyo muna kailangan isuko ang kanyang ano. Nabasa, kausapin niyo. Kailangan mawala ang kanyang ano, kung magpapakto. Baka nabasa niyo yung pagipagpakto sa dyablo, kaya gayaan.
Nakabasa ka?
Labas, bilis!
Mm.
Ano?
Ayaw eh.
Ha?
Mm.
Ayaw.
Ayaw, dumighay ka na nga, nalabas na yon. Yuko, dali.
Ano akin niya? Di ay bibili niya.
Ayaw daw eh. Oh, ikaw din, magdasal ka sa Diyos. Aba, mga hindi marunong magdasal. Meron ka kay ipit, nanay? May ipit ka ka, mababasa ang iyong ano eh. Iyong buhok. Ganda-ganda pa man din ang bangs mo, oh.
Mm. Siyempre.
<laughs> Namana ka sa nanay mo yan. <laughs> Sorry na naman nanay niya. <laughs>
Suka na ikaw, baby.
Ikaw rin yata nagugupit sa sarili mo.
Ang dami mo na nainom na tubig, di ka pa sumuka.
Hindi kailangan niya magdasal. Dito naman rin magdasal si ate. Labas eh.
Magdasal ka, boy. Kanina ko pa ang pinagdadasal.
Kailangan may suko muna niya yung ano niya. Kapag gamating ako kaya. Ano ka nararamdaman niyo? Matagal-tagal ang mga re.
Magdasal ka.
Hindi na. Ay, mga butas na.
Nanigas na yun?
Ngayon lang, jablo. Oh, tamang kamay mo. Labas! Bilis! Labas ang katawan yan!
Ayan pala ayaw magpagamot na. Saka kanina nandun, ayaw niyan. Ayaw.
Lalabas o gigilitan kita.
Pumila nga lang.
Kayo, labas dyan. Labas, bilis.
Lagyan na nga po ng tubig.
Tatalpogin ko kayo. Ito ipit. Subat.
Ayaw ba yung magsusuka?
Hindi na, sa hindi kayo maharap ng camera.
Akin yung ano. Sige, tayo titingnan kung labas na.
Ayaw niyo labas, bahala kayo.
Aray!
Bakit sa babae na yun?
Aray! Aray! Aray!
Ayan, tubig niya.
Aray! Aray!
Meron din natin, dasal ka rin sa Diyos na ano.
Isa na lang. May gamot ka, kasama mo sa
Inom ka ng tubig ha. Ganon din yan, jablo rin yan.
Nabasa mo yung ano, yung si Mark, yung may bag na daw yung G11 Sumo.
Ano raw?
Yung nagtitinda doon sa gamit, sa SM, di ba? May bag na daw yung G11 Sumo.
Ah! Ah, kilala mo yun?
Hindi, nabasa ko doon sa comment. SM, di pa?
Nakabili na ako sa online.
Oo. Sabi meron na daw eh.
Kulang-kulang naman pala sila.
At si Zero wala nang ako tinapang.
Pagkain, sige, ano ako mamaya. Labas lahat, bilis! Walang may iwan dyan. Lagi na lang ari ginugulo nyo.
Kinain mo yung prutas na binato sa'yo.
Hindi eh, binabato niya lang sa akin.
Mukha kainin na.
Mm.
Labas lahat! Ito kasi si madam, yung gagamutin ko, bigla na siguro. Wala naman sa lawan ng Diyos. Ingat po.
Mama, baka meron.
Wala na si mama. Napanaginipan mo rin ba siya?
Siya ang laging nananaginip sa
Ano naman nangyari?
Ewan. Walang panaginip niya.
Meron din ma'am, magdasal ka rin sa isip niyo na ano. Pinapalabas niyo yung mga diablo, tinatanggap niyo yung Panginoon Jesus. Ikaw rin, Neng, ha? Kayo rin, ma'am, ha? Para lumabas lahat yan. Ba hindi nyo, hindi yan ano? Kusayan. Parusang walang hanggan, parusa mga diablong to hanggang lumabas ang ngalan ng Panginoong Yahweh. Ikaw, madam, inom ka lang ng tubig. Pag naubos mo yan, pwede ka na umuwi. Kahit hindi, kahit mapakalati mo lang, konti lang yung sa'yo eh. Konti lang yung sa'yo. Hindi katulad ng mga to. Tsaka to. Oh, madami yan. Meron pala eh. Di mo agad sinabi.
Ay, kanina po nung, yung pagkapasok niyo po kanina.
Natapos na sana agad natin to. Hindi, yung ibig ko sabihin yung ano, yung sa kamag-anak ng
Ay, nung bata pa po siya, sabi niya sa akin, mata pa lang kita.
siya mismo.
Hmm.
<laughs>
May pinapasulat kasi si Lola eh, aking ikinakwan.
Jablong na ano niya. Jablong. Are, wag niyong papahawakin ng gunting.
<laughs> Ba, makalbo.
Baka makalubang. Inom ka niyan. Yan, madam, yung sa'yo, lumabas naman. Doon ka muna rin sa may pagpapagamot pa ka?
Ako na lang.
Wala ka naman!
Wala, masakit lagi ang tiyan ko eh, ba't kaya?
Magpa-check up.
Yun nga, punta nga ako dun sa ano, nagpa-check up na ako.
Wala ka.
Wala namang makita eh.
Wala naman. Acid lang yan.
Acid. Ano kayang gamot?
Nagagatas ka, huwag ka magatas.
Kape.
Yan.
Okay lang kape, basta walang gatas.
Okay lang, wala na.
Pakita mo si ate.
Barakong kape.
Ate.
Laging ano, ilang araw lang tong ganito, masakit lagi.
Si ate. Ate Crisel.
Nagpa-check up na nga ako, 5,000 na nga nagastos ko din, wala rin.
Pakita mo.
Wala akong nakikita sa iyo. Dapat binigay mo na lang sa akin.
Kaya, <laughs> Wala akong ano nun eh, picture.
Ha?
Siya lang.
Kasi madam, mag-okay na to. Huwag lang magugupit ng bangs ulit. Ano?
Naman?
Oo, sige.
First time niya maggupit.
Kailan? Kailan nagupit?
Itong, hindi, kailan siyang ganyan ang age niya, hindi, siya lang talaga naggupit.
Anong ginamot ko? Frustrated yan. Ano bang ano? Ano bang...
Eh, nakakapanood niya sa mga, alam mo yung mga artista ngayon, yung mga uso na sa mga YouTube.
Ah, yung nagme-makeup ng sarili nila.
Oo, tapos ganyan-ganyan.
Oh. Eh, nagdadalaga na nga ito naman si ate.
Ah.
<laughs>
Eh, samantala ako nagugupit sa kanya.
Wala akong tiwala sa kanya magupit.
Ah, sabi niya sa akin, "Mama, naggupit ako."
Buti nga close na close kayo eh, no?
Nagupit ka gabi pa. Sabi niya, tingnan mo kung maganda.
Nandiyan ang kumare mo ah. Ay, sana naniningil!
<chuckles>
Ay, okay na to si ate.